Sa pagkakaalam mo, anong ibig sabihin ng BARMM?
BARMM is Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Sa tingin mo, kailan siya itinatag ang BARMM?
2009.
Magbigay ng isang probinsya na parte ng BARMM.
Sulu, Tawi-Tawi.
Anong taon nahati ang Maguindanao sa mga probinsyang Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur?
2022.
Ano ang lumang pangalan ng BARMM bago ito maitatag?
ARMM, Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Anong probinsya sa BARMM ang ipinangalan sa pinakamalaking lawa sa Mindanao?
Maguindanao del Sur.
Sino ang interim chief ng Bangsamoro Transition Authority?
Ahod Balawag Ibrahim.
Sa anong taon gaganapin ang kauna-unahang parliamentary election sa BARMM?
2025.
Sino ang Pangulo ng Pilipinas nang malagdaan ang peace agreement sa pagitan ng MILF at gobyerno?
Aquino? Noynoy Aquino.
Okay. True or false? May mga barangay sa BARMM na napapaligiran ng mga barangay na hindi kabilang sa Bangsamoro Region. True or false?
True.
True or false? Dahil autonomous ang BARMM region, isa itong time zone sa Pilipinas.
False.
Ano ang tawag sa pansamantalang gobyernong namamahala sa BARMM ngayon? Di mo alam?
Hindi ko alam.
Okay. Ilang miyembro ang bumubuo sa Bangsamoro Parliament?
70, 80.
Ilan talaga?
80?
Okay. Sige, sige. Thank you.